Diesel, oh. Oh. Tubig yan ah, tubig. Lagayan ng tubig pero ayan oh, diesel, di ba? Ayan oh. Tumagas mga kabrom-brom. Init kaayong panahon karon. So init karon atong bus kay patay ni why andar pa, why andar kay guba, nasira ang bus natin. Naghalo yung coolant at saka diesel. Kaya hindi muna natin pwede gamitin. So tara, labas tayo, tingnan natin yung makina. Antay lang tayo ng ano, ng mekaniko. So yun mga kasamahan ko. Shout out nga pala sa mga kasamahan ko dyan. Mga tambay oh. Oh. Yun pa oh. Dami oh. Uh, shout out kay Bobby Vasquez. Ayan. Sira yung unit natin. Shout out mga kay zero five. Uh, siyempre, meron tayo itong isang brother oh. Walang ginagawa. Hindi, wala pang flight. Kaya tara, silipin natin yung yung ating makina. Naghalo kasi yung ano, yung diesel ba humalo sa tubig, ayan oh. Oo. Ayan, di ba? Kaya ito yung may mga papatak ko, halata na may diesel, di ba? Kaya antay lang tayo sa ano, sa mekaniko. Pakita ko sa inyo yung buong makina ha. Yung mga kabrom-brom oh, yung makina. Makina ng Volvo B seven R. Ayan oh. Oh, so ito yung tubig natin. Tingnan niyo naman oh. Oh. Oh, di ba? Oh. Halata talaga na dito. Partner, sa partner ko pa na inabot, no. Kaya antay lang tayo dumating yung mekaniko at nang mapaayos, no. So yung mga iba kong mga kasamahan. Ayan. Shout out nga pala sa inyong lahat dyan. Sasara na natin. So yun. Ah, paki-share at paki-subscribe ng ating YouTube channel. Yung mga bago pa lang sa ating YouTube channel, ayan, salamat sa pag-subscribe, pag-share ng mga video, ayan. So dito tayo ngayon. Oh. Thank you for watching mga kabrom-brom. Yung unit natin.